giving, I am giving now the red orders to Attorney Ken Pomoy that uh, for the year 2025, we will now waive the delivery. Ah, okay. okay, Attorney Ken? Yes. That is the directive coming from the mayor. Next year, take si na mo mabayad o delivery fee. Kuy kabutangan ang kilipay ng gibati sa mga riders, <laughs> gikan sa ilado mga delivery platform dinhi sa Dakbayan, humanggi pahibaw ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang maayong balita ng ato kanila. Usana ni Ini ang pagwagtang sa ilang delivery permit sunod tuig. Alang ni Nuwadi Vaison, Presidente sa Grab Riders Union Cebu City, ang pagwala sa bayron sa permit dakuog tabang kanila. Nasuta atul sa Delivery Riders Town Hall Dialogue nga maabot sa 750 pesos ang delivery permit matag tuig, nga kuhaon sa buhatan sa Cebu City Transportation Office. Alang sa usa sa mga Grab rider nga nitambong sa mong kalihukan, ang pagwala sa bayronon sa permit dako og tabang kanila. Dako kay mga riders. Kasing-kasing uh, na aming ah, mga kasing-kasing sa mga riders, salamat, tagaling salamat, dako kayo ng tabak, ang among mga, ang among mga kakulba sa kadalanan, mawala na yun, tumul kay, i-ibong kini-atag, insurance, riders, salamat kayo niyo, mabuhi ka niyo! Gawa sa permit, Misaad sab ang mayor nga iyan tubagon ang insurance sa mga delivery riders, kikan sa Grab Food Panda, Lala Move ug Maxim. Nagpasabot kini nga libre ng accident insurance plan sa mga delivery riders ubos sa iyang administrasyon. Kuhaon ni Mayor Garcia gikan sa iyang kagulingong bulsa ang bayad sa ilang insurance butang nga gikalipay sa mga riders. Ang inyong trabaho, piligroso ba yan na? Di ba? Nagay, nakon na usadan, sa daan. Piligroso. Kaya na mga aksidente diyan, hindi yun na ito Diba? So, kinahanan mo ang accident insurance. Now, sa pagkakaroon mong God, wag pa naka una -una na yung nakauna-una na hasta ang inyong management, wag pa nakauna-una na. Pero ako na nang iuna-una. Muna, anahan ko yung istorya o at sa po karon na kamong tanan, sa pag-duswil mo kamo, kwaan kamo, accident insurance 100 libro, sab ni Mayor Garcia ang bayad sa paglukat og CCTV ID na nagkantidad og 200 pesos sa mga delivery riders. Gihimo ang maong panagtigom aron sayron ang nagkalainlaing sentimento sa mga riders. Gitambungan kini nila Council Pastor June Alcover ug Council Joel Carganera. Kini ang balita. Nova Yanson, Cebu City News.